Isinama na rin bilang miyembro ng NTF-ELCAC ang CBCP na kakatawan sa religious sector. Target ng gobyerno na lalong maiparamdam ang serbisyo ng gobyerno at makahikayat ng marami pang rebelde na magbalik loob sa pamahalaan. May ulat si Rod Lagusa.
Kasama ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines at 11 pang ahensya ng gobyerno sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ang CBCP ang kinatawan mula sa religious sector bukod pa sa magmumula sa business sector. Ayon sa NTF-ELCAC, sina Bishop Reynaldo Evangelista at Father Jerome Secillano ang kakatawan sa CBCP.
So with them on our side, it would be a lot easier for us to disseminate, to cascade the information, the good news of the government, no, to those living in far-flung areas. And considering the trust, confidence, and respect that the general populace have for those in the religious sector.
Sa ikalawang Executive Committee meeting kahapon na personal na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., kasama na rin dito ang DICT, DOLE, DOTR, DOT, DOE, DTI, DHSUD, DFA, DENR, DOH at DMW. Ayon sa Pangulo, magkakaroon ng pagbabago kapag may trabaho at kabuhayan ang mga tao na magiging posible sa tuloy-tuloy na Agrarian Reform Program at iba pang poverty alleviation efforts ng pamahalaan. Binigyan din ng Pangulo ang pagkakaroon ng mga programa na makakatulong para mahikayat na magbalik loob na sa gobyerno ang mga naging bahagi ng makakaliwang grupo. Kaugnay ng karagdagang mga ahensya, ipinaliwanag ni National Security Advisor Secretary Eduardo Año na tuloy-tuloy ang pagbibigay ng serbisyo ng pamahalaan kahit na idineklarang cleared na ang isang lugar mula sa rebeldeng grupo.
No? Kahit na wala ng mga armed group dyan, gusto natin tuloy-tuloy because we want to spur economic development in those areas and provide livelihood programs to the citizen of these barangays who have been neglected for many, many years. We are not just uplifting the lives of these people in the countryside, but rather building a permanent peace and sustainable development in these areas.
Ayon pa sa kalihim, ang pagkakaroon ng Cabinet Officer for Regional Development and Security o CORDS na siyang magsisilbing kinatawan ng Pangulo sa mga rehiyon ay para sa convergence o pagsasama-sama ng mga tulong at matiyak na ito ay makakarating sa mga lugar na nangangailangan.
So what we can see in the term of President Ferdinand R. Marcos Jr., finally matutuldukan, matatapos natin itong local armed communist conflict. And from there, puro developments ang ating itataguyod at isisiguro din natin yung delivery ng services.
Anya, oras na kumonti ang bilang ng mga rebelde, mas maitutuon na ng AFP ang pansin nito sa external threats tulad ng iba't ibang geopolitical issues. Sa datos ng NTF-ELCAC noong 2019 ay nasa 89 guerrilla fronts ang nasa iba't ibang bahagi ng bansa, kung saan ang isang guerrilla front ay binubuo ng nasa 50 hanggang 100 barangay. Mula sa bilang na ito, 69 na ang nalansag at sa natitirang 20, isa na lang dito ang aktibo na nasa Northern Samar habang ang iba ay mahihina na. Rod Lagusad, para sa Bayan.